Opo. May delivery po kay Aling Sepa.
Oh, hindi ako nagpapadeliver niyan eh. Hindi ako umiinom yan.
Order ko niya, Nay.
Hindi,
Sa kanya po to. Sa kanya po nakapangalan eh.
hindi nga ako umiinom yan eh.
Nay, order
Nay, ano ba yung
Hindi ako
mo yan, Nay.
pinadeliver mo?
mag-deliver.
Alam mo, may diabetes mo, order ka pa niya, Nay.
Hindi ako nagpapadeliver niyan. Wala akong pera pang bayad yan eh.
Eh, Nay, pangalan mo daw yan, Nay, eh.
Ay, naku.
Oo nga.
Aling Sepa.
Ayaw. Ayaw ko nga yan.
Oo.
Lang naman po to, Nay.
Hindi ako umiinom yan. Hindi ako umiinom yan eh.
Ano ba yan, Nay? Nagpa-deliver ka, alam mo may ano ka niyan.
Hindi ako umiinom kasi may sakit ako eh.
Alam mo bawal sa'yo yan.
Oo nga eh. Eh, hindi ako umiinom yan eh.
Magkano ba yan, ate? Magkano?
one fifty lang.
Oo.
one fifty daw, Nay.
Order niya to eh.
Oo.
Bayaran mo, masarap yan, Nay.
Wala akong pera. Hindi ako umiinom yan. Bahala kayo. Hindi ako umiinom yan eh.
Hindi, sa'yo nakapanga.
Ikaw, ang tanda-tanda mo na, nag-order ka pa rin ng mga ganyan.
Nakapangalan po sa inyo to. Masarap yan, Nay, oh.
Aling Sepa.
Ay, kahit masarap.
Ikaw nag-order, pangalan mo nga, Nay, eh.
Kaya hindi ako nagiinom yan.
Oo.
Eh, pangalan mo nga, Nay.
Hindi naman, hindi naman i-deliver sa iyo kung hindi mo in-order.
Ikaw talaga, Nay, oh.
Kaya nga.
Hindi ako nag-iinom. Hindi ako nagiinom yan. Ganyan mga ano.
O, bakit sa'yo nakapangalan?
Uy, bahala kayo. Hindi ako nagiinom yan eh.
Eh, may babayaran ka, oh.
Oo.
Hindi ako nagiinom yan. May sakit ako na diabetes.
Eh, ikaw.
Umiinom ako niyan.
Nakapangalan po to sa inyo eh.
Hindi nga ako nagiinom yan. Bahala kayo. Hindi ako nagiinom ng ganyan. Kasi may sakit ako, bawal sa akin ng doktor.
Eh, Nay, kayo, kayo nga nakapangalan na eh.
Kaya hindi ko alam yon.
Kayo talaga, order kayo ng order eh.
Hindi ko yung iniinom eh.
Eh, kasi hindi nyo babayaran.
Ah, oh, oh, wala akong
one fifty lang naman po to.
Oh, one fifty lang daw, bayaran mo na.
pambayad. Bahala. Bahala kayo. Bayaran mo nga yan.
Bayaran mo na, Nay. one fifty lang naman
one fifty
Ano ba naman eh, wala akong
na.
lang yan, oh.
pera, Nay.
Order, order.
Wala oh.
Kaya pinapakita mo yung cellphone mo.
O ikaw.
Siguro nag...
Ano, Nay?
Naki...
Ikaw, bayaran mo yan.
Ikaw siguro nakikialam ka sa cellphone ng...
Hindi ako, hindi
one fifty lang.
Ha?
ako marunong mag uh, inom yan. Hindi ako na umiinom yan.
O, bakit meron ka order?
Kay binawal ng doktor.
Dalawa nga yan, Nay, in-order mo para sa atin.
Binawal ng doktor dahil sa ganyan. Oh. Oh! Ikaw pala yun. Anak! Anak ko!
Eh, surprise lang yan, Nay.
Prank lang yan, Ma.
Ikaw pala yun.
Eh,
Hindi mo siya namukhaan, Ma?
Hindi kita namukhaan, anak.
eh, <laughs> sinurprise ka lang namin, Nay.
Anak!
Hindi mo nakilala?
Eh, di mo na kilala?
Anak, anak. Hindi kita nakilala, anak.
Talagang sinurpresa ka namin.
Oo.
Matagal ka na hindi ko na nakita, anak.
Hindi mo nagsalita.
Bakit hindi mo sinabi darating ang anak? Ang kapatid ko.
Sinurprise ka nga namin, Ma. Ikaw naman talaga, oh.
Oo nga, Nay.
Di ba ang tagal nyo nang di nakita? Eh, yun naman yung pangarap ko, di ba makita si ate?
Nakita? Si ate, yan o. Ayan na sa'yo, Nay. Ayan na, umuwi na, Nay.
Sorry, hindi kita nakilala.
Surprise po yun, Nay.
Sorry, anak, hindi kita nakilala.
Yeah, na-surprise si nanay. Yeah!
Hindi mo na sinabi, darating pala.
Alam ko naman, Nay, na hindi ka umiinom yan.
Oo, sinurprise ka lang namin.
Sinurprise ka nga namin. Di ba? Matagal mo na siyang gusto makita.
Oh, matagal na nga eh.
Ngayon, nandyan na siya. Oh, hindi ka ba nagtataka na balot na balot siya?
Oo.
Hindi ko
Oo.
Nandito
Ayan, nakita mo na. Nakita mo yung panganay mo.
Oo.
Salamat at dumating ka.
O, inom ka na ng ano, Nay.
Talaga kita,
Ah,
Naabutan mo.
Nay.
ito na, ito na. Okay, sabi mo kanina, hindi ka uminom. Inom ka na.
Oo.
Hindi ako iinom yan, hindi.
Ha? Pasalubong ka ng...
Kahit pasalubong, kahit pasalubong.
Oh, pa... Ah, sige na.
Yeah.
Pasalubong ka ng panganay mo.
Alam naman namin, Nay, Nay, bawal ka dyan. Di ba?
Good job.
Ayan lang ginawa namin.
Gusto ko pa, gusto ko pa mabuhay ng matagal dahil nandito kayo.
Ay, ito, ito. Ay, ngayon lang kayo nag-iisa eh.
Nandito kayo.